Welcome sa Bahakhak Vlogger. Ayan. Andito tayo ngayon. Magandang gabi po sa lahat nating mga viewers dyan. Thank you, thank you very much sa lahat ng inyong mga suporta. Salamat sa mga panahon na hindi kayo nagsawa sa aking video. Kung nagsawa naman kayo dyan, huwag na lang kayong magsawa dahil nandito naman ako ulit sa inyong harapan. <laughs> Bumigay ng bahakhak para sa inyong lahat. Kaya pag-usapan po natin ngayon mga kabahakhak tungkol po sa love and care sa ating pamilya. Ayan po. So kailangan po nating malaman to. Baka hindi naman to alam sa iba dahil po naaliw na po sila sa ibang klaseng mga gadget ngayon. Kagaya ng mga cellphone, any kind of <clears throat> basta, wag na lang mag-English bahakhak. <laughs> Baka nakalimutan na sa mga anak natin na kailangan pa rin natin o sa ating mga magulang ang love and care. Ayan. So pag-usapan po natin tungkol po sa love and care. Kaya dito sa ating channel si Bahakhak magbigay tips alang para sa inyong lahat. Ayan, may Bisaya pa rin tayo dyan. <laughs> Kaya ngayon na pag-usapan sa love and care. And ano po ba ang love? So, ganito po ang love, no? Kailangan po natin magbigay tayo sa ating mga magulang, asawa, anak, at etc. na kailangan po tayo magbigay ng love, no? Pag wala kayong love sa bawat isa, kaya ang problema na yan, so wala kayong pag-unawaan sa bawat isa, no? Ganyan po ang mangyayari sa loob ng ating bahay kung tayo po ay walang love. So tandaan po natin mga bata or mga nasa tamang edad na po, kailangan po natin ibigay natin sa ating magulang. Oh? Una po tayo sa mga magulang. Ayan, kung may mama kayo at papa kayo, kailangan yung ibigay sa kanila ng ang inyong love at saka yung care. Kailangan po nila yon. Sa ngayon na buhay pa ang mga magulang natin, oh, kaya ko nasabi ito dahil wala na po akong magulang. Pero sa paglaki ko po, binigay ko naman lahat sa aking ina dahil 3 years old pa lang po ako, wala na po akong ama. Kaya sa aking katawan, sa paglaki, ina ko lang po ang aking nakikita at na parang nasalamuha ko yung ina ko. Kaya binigay ko naman sa kanya ang lahat na love and care, no? Dahil ako po ang naglalaba, sa pagkaalaman ko po na may sakit po ang aking mama, ako po ang naglaba, ako po ang nagsaing, lahat-lahat. At may kasama pa akong tatlong pamangkin at isang aming yung youngest namin. Kaya nga, masabi ko po sa inyong lahat at ipaalam ko sa inyo na kailangan po nating ibigay sa ating magulang ang love and care. Sa ngayon na buhay pa sila. Dahil ganito po ang tips ko sa inyo. Palit man kayo ng 6 na asawa, 6 na asawa at iba't ibang ipapalit ninyo, tandaan po natin, isa lang po ang mga magulang natin. So kailangan natin ibigay sa kanila ang love and care. Iparamdam natin sa kanila na may love tayo sa kanila hanggang may hininga pa sila. So natin ibigay sa kanila kung wala na sila. So kailangan po sa ngayon na makikita pa natin sila, mayakap pa natin sila, at masabihan natin sila. So kailangan natin dyan paalam sa kanila ang lahat na may love and care po tayo sa kanila. So ayan po mga kabaka, continue po tayo, no? So ang pinag-usapan po natin yung iparamdam po natin sa ating magulang ang love natin sa kanila. Dahil nangangailangan po ang ating mga magulang upang maibigay natin sa kanila ang at maramdaman nila ang love natin na galing po sa ating puso. Kaya kailangan po yan. So tips yan mga kabahakhak para sa lahat ng mga binata pa ngayon, mga dalaga pa, o etc. So kailangan iparamdam po natin hanggang may hininga pa ang ating mga magulang. Baka naman iparamdam natin sa kanila ang love and care natin yung nandyan na siya sa kabaong. So huwag nating gawin yan. So hanggang maaga o hanggat maaga pa, kailangan po nating ibigay sa kanila ang mga ganyang aspeto sa buhay. Kaya po, patuloy po tayo dyan, no? Kung kayo po ay may galit sa inyong magulang, kailangan po ninyong pag-usapan at iparamdam mo sa inyong magulang na ganyan po ang inyong nararamdaman para po, o baka naman hindi po nakikita dahil po ang mga magulang ay nag-isip sila na sila po ang mataas dyan sa ating tahanan, di ba? So ganyan po. So tayo namang mga anak, kailangan po natin ipaalam sa kanila na may naramdaman tayo na hindi maganda para po mapag-isipan ng ating magulang na oo nga no, Parang hindi maganda ang ginawa ko sa iyo, anak. Ayan po. So kailangan mag ano lang po yan, parang mag-merge lang po. Ano bang tawag dyan? <laughs> May mga bahakhak po tayo dyan kasi may English tayo na parang <laughs> so ganyan po, no? Para pong katatawanan ng lahat dahil ang mukha ko katatawanan naman to. Yung mga pani na mukha ko. Pero totoo naman ang lahat, no? Parang wala pong sa lahat ng mga content na kailangan, ito po ang pinaka-content na nakita ko na kailangan kong maibigay sa lahat ng mga supporters, mga solid supporters ni Bahakhak Vlogger. Ito po ang mga latest content ko na ibigay sa inyo. Sana po hindi kayo magsawa sa akin na manood at i-like ang aking video, i-share ang aking video at i-subscribe ang aking channel para po lagi kayong updated sa mga latest videos na aking upload sa aking channel. Dahil ngayon, ito na po ang pinaka-content ko, yung mga tips paano po ang pamilya. Kay ano po ang gawin sa pamilya, no? Dahil nakikita ko po noon na bata pa ako na para po sa akin yung mga magulang ay sila po ang kailangan palaging sundin, pero hindi naman ganun. Dahil di porkit magulang tayo, puro tayo insakto. May pagkakamali pa rin tayo kahit magulang tayo sa ating mga anak. So kailangan po nating ipaalam sa lahat ng mga magulang na pwede pa rin tayo anytime magkakamali, no? Hindi tayo pwede perpekto dahil yung kalabaw, kunin natin yung kalabaw, no? Apat na ang paa, pero may pagkakataon pa rin yan na madapa, no? Dahil hindi tayo perpekto dito sa mundo. So kailangan po nating ibigay sa ating puso, ibigay. <laughs> Ilagay pala. Ilagay natin sa ating puso at isipan na anytime pwede tayo magkakamali sa ating asawa, sa ating mga anak, sa ating kapitbahay, o kung sa Binisaya pa, sa atong isig katao. <laughs> Kaya ngayon, ito po ang aking mga tips. Sana po magustuhan ninyo ang mga tips na ito kahit papaano hindi maganda ang ating video dahil cellphone lang po ang ating ginagawang video, magbibideo sa atin para po kahit papaano maka-vlog tayo. No, sana po magustuhan nyo ang aking content at i-share ninyo, i-like, i-subscribe para <clears throat> magpatuloy tayo sa ating mga pangarap sa ating channel na makabigay tayo ng pag-asa sa iba na mga kabataan or mga kabatanunan sa Bisaya pa. Tungod kay ingon niini ang mga panghitabo sa kinabuhi karon sa kalibutan, no? Bisaya version. So kailangan nating tingnan ang mga bagay na ito upang tayo ay makapag look forward, no, sa ating buhay. Hindi lang tayo pwedeng ganito lang palagi. Hindi tayo pwedeng palagi lang tayong masusunod sa ating mga anak kung di kailangan po nating pag-usap-usapan lahat tungkol dyan sa ating pamilya. Kailangan po nating magtanungan sa bawat isa sa loob ng ating pamilya para po hindi tayo malos communicate, no? Para po tumpak ang lahat nating mga plano. Matanda man tayo or bata pa, so kailangan nating pag-isip-isipan lahat ng mga plano natin sa loob ng ating bahay. Yan lang po ang tips ko ngayon. Sana po abangan ninyo ang susunod kong vlog, susunod kong i-upload. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you for watching. At salamat sa lahat ng mga supporters ni Bahakhak. Kung kayo po ay nakagusto sa video na ito o sa lahat ng aking mga video sa aking channel, comment down below. Kung gusto niyo i-shout out ko kayo sa sunod kong video, mag-comment lang kayo sa baba at mag-hashtag bahakhak vlogger. Ayan po, mag-hashtag lang po kayo ng bahakhak vlogger at i-shout out ko kayo sa sunod kong video. Thank you very much. Thank you for watching. Sa lahat ng aking mga viewers, solid supporters, thank you very much. Bye-bye. Bruge!